Na. Ah, sige po, sige po. Okay. Okay, pikit lang Kapagalaw yung... Eh, yung... ano po ka muna, madam, Hindi ka magagalaw? hindi, hmm. okay, masakit yung liko. Okay, ganyan na lang, ha? Dadasalan natin, ano? liko. Oh, sige, sige. Okay. okay, iga ka na lang, iga ka na lang. Wala tubig. O, ganyan lang muna, dadasalan muna kita. Ganyan lang. Huwag mong ilapat yung noo mo sa kamay. Tumingin ka lang sa camera, ano? Okay. Tingin lang sa camera. Cruz Santi Pater Benedicti Eus in Vita Nostro Paisa in Samunya Marcos Sacrosit Minus Nundra Cosit Minus Padre Etos Satanam Cum Satis Mi Hibana Sot Manak Libas Ipsi Benena Bibas Prodisum Quistum Dominum Nostrum Amen Cruz Santi Pater Benedicti Eus in Vita Nostro Paisa in Samunya Marcos Sacrosit Minus Nundra Cosit Minus Padre Etos Satanam Cum Satis Mi Hibana Sot Manak Libas Ipsi Benena Bibas Prodisum Quistum Dominum Nostrum Amen Cruz Santi Pater Benedicti Eus in

ta kala sana sway apa nama kan eh pa kita posen muna 1000 pesos ibibesan ko na eh mas peso aram adam oh mukang galit na galit mukang ah? galit na galit Nabagsak na ako nung isang gabi. Alas 12 pinagtatrabaho pa ako. Di pa ako pinakain. Nako, may hirap yun ah. Tama yung ulo ko. Ano, medyo guminawa? Uh, okay na yan, balik ka na. mag ka. Mag-send ka na lang ng tubig sa messenger at dadasalan ko na lang. Oh, bakit mo na naman kasi oh, sige, mag-send na lang ako ng tubig ah. Picturean okay. ko na lang. Oo. Oh, oh. Para hindi ka mapagalitan. Oh, sige na.